Hi guys! May nakita nga tayong gulay sa ating ref, kaya naman ayan, may naisip na naman nga akong gawin dito sa ating gulay. Kaya sa mga mamis dyan na hirap magpakain ng gulay sa mga kids nyo, try nyo to at siguradong magugustuhan nila to. Ayan nga, hiniwa-hiwa ko nga lang yung ating pechay ng ganyang kalalaki. At nagbit din ako ng isang itlog, nilagyan ko nga lang siya ng harina, asin, paminta at saka yung cornstarch. At pagkatapos nga, ayan, binanliwan ko na nga yung ating gulay at isinawsaw ko dito sa ating ginawang breading. At pagkatapos nga ay piprituhin lang natin siya hanggang maging crispy yung ating gulay. At heto na nga yung kinalabasan ng ating crispy gulay. Kaya naman tara, tignan natin kung magugustuhan ng aking mga kids. At heto nga, nagustuhan nga nila yung ating ginawang crispy gulay. Ayan, sarap na sarap nga sila. At talaga namang hindi nga sila nagpaawat, inubos nila yung aking nilutong gulay. Ayan si Bunso, ang sarap ng kain niya. Hindi siya kumakain ng gulay, pero kapag ka may niluluto ako ng mga ganitong klase ng gulay, nakakain niya. O, diba? Try niyo na po mga mamis. Thank you for watching.